Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binanatan ni Sharon Cuneta ang kanyang mga kritiko na nagsasabi na inagaw nila ang kulay green na campaign color sa local party ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Matatandaan na simula nang ilunsad ang lokal na partido ni Inday Sara na Hugpong ng Pagbabago ay kulay green na ang isinusuot nila tuwing kampanya. Ito naman ang gamit na campaign color ni Pangilinan ngayon kaiba sa pink na ginagamit ng katandem nito na si Vice President Leni Robredo. Hindi naman umatras si Sharon sa mga kritiko at sinabi na noong two thousand one pa lamang ay gamit na nila ang kulay green. It is funny how some people are claiming that green is their color at may nagsasabi pang inaagaw daw namin. Since Kiko first ran for the Senate in two thousand one, green na ang kulay niya. Ani Sharon sa kanyang social media post. So find your own color please. Hashtag LeniKiko twenty twenty-two hashtag Tropa. Dagdag pa niya. Hati naman ang reaksyon ng mga tao sa sinabing ito ni Sharon na tila nagiging palaban na sa kanyang mga kritiko ngayong papalapit na ang twenty twenty-two. Kanina lamang ay binanatan din ni Sharon ang kasalukuyang administrasyon at sinabi na dapat ay manumbalik na ang pagiging disente ng mga tao. Magising na po tayo, di na makausad ang Pilipinas. Tama na ang pambobola sa atin. Tama na ang pinagtatawanan ng Pilipino ng mundo. Naway tulungan tayo ng Panginoong Diyos. God bless us all po, sabi niya sa kanyang post. Anong masasabi mo sa balitang ito?